Bradley Beal, mas pinili ang Clippers kaysa Lakers dahil ayaw makakampi si LeBron at Malik Monk balik sa Lakers. Pero bago yan, marami nga ang umaasa na kung sakaling matuloy ang buyout ng kontrata ni Bradley Beal sa Phoenix Suns, ay lilipat siya sa Los Angeles Lakers. Maraming Lakers fans ang nag-antay na makuha si Beal upang madagdagan ang firepower ng koponan. Ngunit sa kasamaang palad, mas pinili nga ni Beal na pumunta sa karibal ng Lakers, ang Los Angeles Clippers. Ayon sa ulat, nagkasundo si Beal at ang Clippers sa isang 2-year deal na nagkakahalaga ng 11 million. Isa itong malaking balita sa NBA world dahil inaasahan ng iba na mas pipiliin niyang makasama si LeBron James at Luka Doncic. Ngunit ayon sa mga NBA analyst, mukhang iniiwasan nga ni Beal na makalaro si LeBron, kaya mas pinili niya ang kabilang kampo. Dahil dito, buo na ang tinatawag na Big Three ng Clippers, sina Kawhi Leonard, James Harden at Bradley Beal. Hindi lang yan, loaded din ang roster nila sa dami ng talentadong players. Kasama sa lineup sina John Collins, Ivica Zubac, Brook Lopez, Nick Batum, Kris Dunn, Derrick Jones Jr. at Bogdan Bogdanovic. Sa papel, mukhang legit na super team nga ang Clippers ngayon. Pero kahit malalim ang lineup, isang malaking tanong ang kailangan nilang sagutin. Kaya ba nilang manatiling healthy buong season? Kilala ang Clippers roster sa pagkakaroon ng injury history. Halos lahat ng kanilang pangunahing manlalaro ay may mga nakaraang injuries, kaya malaki ang hamon kung paano sila pagsasamahin at mapapanatiling nasa tamang kondisyon. Samantala, nasayang nga ang pagkakataon ng Lakers na makuha si Beal habang lalo namang lumalakas ang karibal nilang Clippers. Samantala, ayon nga sa pinakahuling pahayag ni Rob Pelinka sa kanyang latest interview, hindi pa tapos ang kanilang plano para palakasin ang roster ng Los Angeles Lakers. Sinabi mismo ni Pelinka na patuloy silang naghahanap ng paraan para mas maging competitive ang kanilang lineup sa darating na NBA season. Isa sa mga balitang lumalabas ngayon ay ang plano ng Lakers na ibalik si Malik Monk sa kanilang koponan. Si Monk ay dating manlalaro ng Lakers na naging isa sa mga paboritong player ng fans dahil sa kanyang explosiveness at kakayahan na magbigay ng instant offense sa bench. Sa kanyang stint noon sa Lakers, nagkaroon siya ng mga memorable highlights at naging maaasahang scorer.
Avery Bradley from deep. Monk! Oh, with the funk!
Si Malik Monk ay isang legit na sixth man na kayang mag-average ng 13 points, 4 rebounds, 2 steals at 3 assists kada laro. Kung matatandaan, noong rookie year pa lamang ni Austin Reaves, si Monk ay isa sa mga consistent na scorer ng Lakers. Matapos ng kanyang kontrata noon, napilitan si Monk na lumipat sa Sacramento Kings dahil sa mas malaki ang alok sa kanya. Ngunit ngayon, ayon sa mga ulat, nasa trade block na si Malik Monk sa Sacramento Kings. Isa ito sa mga dahilan kung bakit interesado ulit ang Lakers na kunin siya pabalik. Malaking tulong si Monk para sa bench scoring ng koponan at makakadagdag ng firepower sa second unit ng Lakers. Matapos nilang i-trade si Dorian Finney-Smith, tila mas lumuwag ang spot para sa isang player na tulad ni Monk. Kung magagawa ng Lakers na makuha muli si Malik Monk, asahan na magiging malaking kontribusyon ito sa kanilang kampanya ngayong season.
Avery Bradley from deep. Monk! Oh, with the funk!